Father, anong lugar ito?
Campuestohan,
Ah, okay.
Talisay City, Occidental, Neg- Occidental, Negros Occidental.
Talisay City. Ah, <laughs> wala ka na sa Mindoro. Ayan, dinosaur. Ang laki. Kakainin tayo ng dinosaur. Dinosaur. Ari naman ang mga ibon. Laki ng dinosaur. Ayan.
Laki niya, paano yung pipicturean niya?
Ha? Ang laki-laki na ulan. Nandito tayo sa dinosaur. Wow, wow, wow. So, ito ang magandang pasyalan dito sa Bacolod. Ayan. Nandito tayo sa ilalim ng dinosaur. Ayan, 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 ayan. Hmm.
Bye-bye. Ay, thank you very much.
Yun, may taga Batangas din eh. Ayun, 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 ayun. Yan, taga Batangas. Ganda dito ah. Sige. True friends never say thank you and goodbye. They just, ano yon?
Ah, di ba? Ah, mabigat ito ah.
Nagkakasalubong ang mga vlogger. <laughs>
<laughs> Makita pa niyo, madre.
Hello, Father.
Ah, kamay kamay, ano.
<laughs> Kaya, kaway-kaway.
Ah, sa mga kapatid natin, mga sa Southeast Luzon, ay nanay po kami sa sa Compostela Valley, ay Campuestohan Best Resort, no?
Ah. Yan. Ah. Ah. <laughs> Oo.
Marami po dito ano, marami po dito mga mga makikita dito sa tanawin. At the, the big snail, eh, ito, the big snail, oh.
Ayan. Ang dinosaur! Puwit ng dinosaur na pala tong ano na yan, oh.
Kita mo?
Ha?
Napicturean mo?
Ang laking pahol.
So, dito tayo.
Galing, no?
Ang laking tuhod.
<laughs> Enjoy mo na lang. Huwag ka na makulit dyan.
Ayan, oh, ang laki.
<laughs> Kami nagba-vlog.
Oh, ang malaking kuhol, ano?
Malaking kuhol.
Ayun, ano?
Kuhol. Ay, ayan, ayan, ayan.
Ayan, ayan. Ayun.
Tingnan natin. Malaking kuhol.
Ayan, ayan, oh, ang dinosaur, yung malaking kuhol.
Ayan, ah, malaking kuhol.
Oh.
Ayan.
Ayun. Ayan.
Ayan, kuhol nga. Oh.
Saan?
Ayan, ayan, ayan. Malaki na yan.
Oo nga.
Yan ang maganda. Ay, siguro sinas...
Ay, may sakayan din.
Ayan.
Hindi.
Okay, gala-gala tayo. So, gala-gala kapag may time.
Ito po, oh, meron po ditong, meron pala ditong buhaya, ano?
Ayan, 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 ayan. Oh. May buhaya nga, Father.
Ang buhaya, ayan, oh. Kaya lang, hindi siya umikilos, ito.
Ayan. Mm.
Parang tulog siya, busog siya.
Mm.
Busog yung buhaya. Ah, busog po yung buhaya, no?
So, yan. Dito tayo muna sa, ano,
Ah, ayan. Ayun.
sa
At, uh, magandang, ito, malaking alimango.
bagong area.
Ang alimango.
Huh?
Ayan, oh, grabe, oh.
Ay, ang sarap ng ano. Ano ba yan, Father?
Ang laki, oh.
Oh.
Busog na busog, tulog. Ang alimango.
Yun. Makahiga na lang ang butiki. Butiki ba yan?
Tulog ang alimango.
Palaka.
Palaka pala.
Tadpole.
<laughs> Hindi na, hindi na alam ang butiki at palaka.
Tadpole.
<laughs> So, yun. Pasyal-pasyal muna tayo dito. Be careful, madulas. Okay. Ah. Ito ang magandang pasyalan dito sa Bacolod. Okay.
Hi guys!
<laughs> Salamat, Father Cholo. Kami sinama mo dito. Ayan, daming ano ng dinosaur.
Ayusin te.
Ayan, oh, ang daming bibig. Ang daming bibig ng dinosaur. Ayan, oh. Tingnan muna natin. Ah, mga cottage nila ay tingnan natin, oh. Ayan, ha? Ayan, yan. Tingnan daw natin doon. May gumagalaw na dinosaur. Yo, basa na ang aking cellphone. Alin? Ay! Hala, tunay nga! Ayan, ayan, ayan. Di ko riyan. Ayan, ayan. Gumagalaw na. Ay, ako na palang nagalaw. Ayan, tingnan natin, ha. Oh, ang ating cellphone. Ha?
Kunin ka, kunin na ako nasa sipon.
Ano? Ayan, ayan. Ano ba yan?
Tara na, balik na.
Tunay ba yan?
I-focus mo yung mga paa-paa ko.
Baka kunin tayo niyan. Ayan. Ang galing naman.
Gumagalaw, pati mata, oh, na
Gumagalaw-galaw.
ang galing, ha.
Ayan. May snake.
Oh, yan, oh. Yan.
Snake.
Oh, okay. Oh, gumagalaw, oh, nakapikit.
Ayan. Wala man lang tayong picture.
Ano yung nangyari?
Saan?
Yan, oh.
Dito, babe. Oh, ito na. Ito, dito marami na galaw.
Gumagalaw.
Rams Dino, Dino Park. Ayun, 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 oh. Ay, ay, ang aking cellphone. Ang laki, puro dinosaur naman din eh. Picture tayo. Ayan. Ito, nagalaw din. Oh. Hello. Galaw naman. Ayaw eh. Ayan.
Sige. Wait lagi siya. Kuya, what's up ka ba?
Ang mga... Diyan. Ayan, pinagbigyan tayo na hindi umulan. Pero naambon pa rin. Ang ganda dito. Puro dinosaur. Ayan. Ay. Tingnan natin, pasyal pa tayo sa iba. Halika, pasyal pa tayo. Dito.
Yung isa, ayan.
Ha?
May bayad pala dito, Mari.
Ha?
May bayad.
Oo. two fifty. two fifty each yata. Ah, picture. Ay, ito video eh.
Ay, sorry. <laughs>
<laughs> Halika, pasyal pa tayo.
Ayan na lang nila, yan lang. Ika, ayun.
Oo. Binidyo nga na.
Lahat na galaw dyan.
Sa akin pa ako dito.
Sige.
May picture na kita nga nga.
Ha? Ayan, sige, sige, picture.
Video pa yan? Patay mo.
Oo, sige. Marami pang pasyalan dito, kaya lang mainit na. Alam nyo naman, tayo eh, hindi pwede sa initan dahil sa ating uh, sakit. Ayan. O, gumagalaw na.
Oo.
Halika na.
Ayan.
Mainit.
Alis na kami. Gala. So, uwi na po tayo ngayon dahil uh, para makapunta na po. Papunta na po kami ngayon sa airport. Ayan. Okay, thank you po mga kamisyon. Thank you and God bless po.